maapektuhan na. Dahil hindi lang ako, hindi lang ako ang Pilipino ang naapektuhan. Kung di lahat, milyon na Pilipino ang naapektuhan dahil sa droga. Nang dahil dyan. Dahil droga rin ang umasak sa pamilya ko. Lahat ng kabataan naapektuhan na. Dahil hindi lang ako, hindi lang ako ang Pilipino ang naapektuhan. Kung di lahat, milyon na Pilipino ang naapektuhan dahil sa droga. dahil dyan, dahil droga rin ang umasak sa pamilya ko. Droga ni atay ko ang nagawa niya sa ate ko. Hindi ko... Hindi ko nahayaan na yung mga ginawa ni Marcos dahil sa droga na yan, siya ang pasimuno. Dahil alam namin ng mga kabataan at alam din namin na magsasalita sila. Kung ano na naman ang sasabihin nila, na nila, ginagamit kami mga kabataan para lang magpahingay. Hindi! Hindi kami guma, hindi kami ginagamit at hindi kami papayag na magpagamit. Dahil kami, Pilipino rin kami, naiintindihan namin ang bawat nararamdaman ng kapal namin Pilipino. Dahil sa ginawa mo, Marcos, nag-ingay na ang mga Pilipino. Naggalit na. Di ba sinabi mo, nagbabaguhin mo, Pilipinas? Di ba? Pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Iisa-isahin natin. Dahil isa-isahin natin. Sige, yung bagyo, yung bagyo na sunod-sunod na na namatay na Pilipino. Marami ang nag, nag, nadigra, nadisgrasya, nabaha. Marami. Pero anong ginawa mo? Wala. Nakuha mo pang manood ng concert na uh, oh, pa upayo. Yeah. Kung mabuti ka talagang pinuno at mabuti ka talagang presidente ng Pilipinas, ipakita mo noon pa lang dahil nung nag-campaign ka pa lang, kung ano-ano ang pinakita mo gumawa ka pa ng movie na kala namin na totoo! pinakita mo para lang umangat ka para may luklok ka lang hanggang sa naniwala ang ibang-ibang Pilipino, hanggang sa marami ang gustong magluklok sa'yo pero ano nangyari? Nung nagluklok sa'yo, anong ginawa mo? Nung naging presidente ka nagsimula, naghihirap kami, kung ano-ano nangyari tumaas ang diesel tumaas ang mga presyo ng bigas kaya nagagalit sa'yo lalo na aming mga kabataan na umanga sa'yo lalo na ako na akala ko mapapabuti mo ang Pilipinas pero anong ginawa mo kundi na droga na lumagkanap sa buong Pilipinas kaya nananawagan ako sa'yo sa Republika ng Pilipinas sa buong Pilipinas sa Malacanang na ko. Mag-resign ka na! Mag-resign ka na! Mga kababayan ko, Pilipino, sabay-sabay natin isigaw. Mag-resign! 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 mag resign mag resign mag resign pumapos. Lalo na sa Malacanang. Alam namin na akala mo kaming mga kabataan, porket kabataan, ay kailangan as, asikasuhin ang mga pag-aaral. O, alam namin yun. Alam namin yun. Pero bakit ganun na-apekto ang digamit? Dahil bakit? Dahil kasama ang pamilya namin sa na sa droga na yan. Kaya kaming mga kabataan, Hanggat kaya namin lumaban, hanggat kaya namin dahil Pilipino rin kami, hindi kami matatakot sa iyo. Kahit marami ka pang ipadalang militar, dahil hindi kami malulupik ng kung sino, sino man, dahil kami ay Pilipino din. Kaya wag kang magtata, kung bakit hanggang ngayon, nagagalit sa iyo dahil katulad ng ginawa mo sa isang katulad naming mga Pilipino lalo na mga kabataan kung ano ano na lang nangyari sa mga kabataan dahil doon din sa nakatira kami ay maraming mga nagdodroga maraming kami narinig na nag ng droga hanggang sa nalaman namin hanggang sa nakita namin at nung nalaman ko pati Sudo Terte Sara kinalaba mo kaya kami nagkalit sa'yo dahil kami sumuporta rin sa'yo alam mo kung bakit nangyari sa ate ko alam mo kung anong nangyari dahil sa droga na pinalagana po. kinahasa ang ate ko na nawala sa bisyo tawa nang dahil sa bisyo sa droga yun ang dahilan ng droga kaya bakit kami sa'yo naniniwala na hindi ka hindi ka, bakit kami manin, ka, bakit ka maniniwala sa mga pinapadala mo na trolls kami? Trolls sa mga Pilipino? Pinabayaran? Hoy! Bahiya ka naman sa balat mo! Hindi kami bayaran! Hindi kami bayar Hindi kami bayar Hindi kami bayar Hindi kami bayad! Hindi, hindi kami bangag! Ano? inaano yung mga Dutertes kahit pala katotohanan na Kaya nananawagan pala ako sa mga Pilipino na nananatili sa bahay. Mahiya naman si Marcos. Kahit ano pa ang panakot sa atin. Huwag kayo magalala. Suportado kayo na Pilipino. Woo! Lumabas na kayo. Lumabas na kayo mga kapa namin Pilipino, lalo na mga magulang nyo. Huwag kayong matakot na akala nyo mapapamakamang mga, mga, mga anak nyo. Kaming bahala. Lalo na ako magpapatunay. Ako magpapatunay sa inyo na kami ang susuporta sa iyo, lalo na ako. Ikong bata ka, nanonood ka. Alam ko nanonood ka dahil maraming lumaganap na social media. Alam namin kung bakit kami galit. Dahil hindi namin din gusto gawin to. Pero, dahil sa ginawa mo, dahil sa ginawa mong meeting, kung ano no, alam mo, nagalit na sa'yo. Umpisa pa lang, nagagalit na sa'yo. Hinintay lang namin na bumawi ka sa dulo. Pero, ano ginagawa mo? Wala! Wala! Hanggang sa nagalit na, hindi ba sabi mo, tigre ka? O sige na, nanawagan ako sa'yo bumuntaka, magpakita ka sa buong Pilipinas. Para na sa ganun, kung tigre ka talaga, ipi, ipakita mo sa amin. Dahil nalaman namin na talagang tigre ka. Dahil nilamo mo kami. Nilamo mo kami, bro. pero hindi kami magpapalamon sa iyo. Nang buong buo. Dahil kaming mga Pilipino, marami na kaming napagdaanan. Dahil kami isang matatag na Pilipino. Kami ay papangod. Nang babangon na kasama si Inday Sara Duterte. Huwag kang masyadong magtaka. Marcos, Marcos, hindi kami takot sa'yo, lalo na ang mga kabataan. Dahil kami, lalo na ako palaban kami, lalo na ako palaban din ako hindi ako nagpapasubik kahit sa kanino. Ako ang isang Pilipino, lalo na ang mga kasama ko, kapwa Pilipino na naghihirap din sa Saudi. Minsan yung iba nag ang pa para lang magpadala sa pamilya nila. Pero nung napahamak yung pamilya nila, hindi mo ba nain, hindi mo ba nakikita na naghihirap din ang mga Pilipino na sa ibang bansa? Hindi mo ba alam yon? Tapos ikaw, nagdodroga ka, ka, pinapalaganap mo. Hayop, grabe ka talaga. Dog ka. No, okay, maraming salamat po sa lahat na nandito. Kami po ang Star Image Fam, kasama po namin ang mga anak-anak at namin si Majoja kasi Carlo. Hindi po namin sila pinalaki ng ganito. Nasa amin na sila ng 6 years simula nung ano, nag, nag lumalabas sila sa TV, nag viral sila, hindi po ganito ang pagpapalaki namin pero kaya kami nandito sa EDSA ngayon, nilaan talaga namin yung oras namin dito kasi si Carlo gusto niyang giyatid yung, yung news sa buhay niya na ang ate niya ay ginahasa ng tatay niya, yun po ang totoo hanggang ngayon nasa ng tatay mo. Asa ah, kulungan. dahil sa droga yan, yun po ang totoo kaya kami nandito dahil sa kagustuhan ng batang si Carlo. Hindi po siya ginagamit. Hindi po kami bayad. Nandito kami para sa pagmamahal sa bayan. Ngayon lang nangyari sa atin po dito. Yeah! Yeah! Apo, tama po yun. Kung may mara marami sa amin nakakakilala, lalo na kay Carlo na nagsalita kanina, siya po yung anak anak ni Vice Ganda. Na batang makulit noon, na laging kasama ni Vice sa mga pelikula niya. Kahit si, ka, si Majo. Ayan si You Don't Know Girl, si Majo. Wala pong pumilit sa amin dito. Hindi po namin sila tinuruan. Bagkos sila pa ang nagpumilit sa amin na pumunta dito sa EDSA. Dahil naaawa na sila sa Pilipinas. Dahil sa murang edad nila gusto na lang ipaglaban ang Pilipinas. Sa mga kapwa namin influencers na siguro ngayon tinatawanan lang kami dahil lahat sila kampe sa gobyerno dahil may nahihita sila. Meron silang nakukuwang talent fee. Bawat imbita sa kanila ng, ng gobyerno, may bayad sila dahil influencer sila, mga artista sila, may talent fee sila. Kami wala. Nagput na kami dito ng buong puso. Gusto naming ipaglaban ang tunay na nagmamahal sa Pilipinas walang iba kundi si VP Sara Duterte. Kitang kita naman po natin ang panggigipit kay VP Sara. Nakita nyo, inuuna ang confidential funds na busisiin kesa iprioridad ang pangangailangan ng mga Pilipino. Nakita po natin, ang dami pa rin nagbubulag-bulagan, nagbibingi-pingihan lalo na sa sektor namin sa entertainment industry na ang walang ibang laman ang news ng mga top networks na yan kundi ang pagdurog sa ating VP Sara Duterte na talagang nagmamahal sa Pilipinas nakita nyo naman kahit anong pagdudurog na ginagawa lumalaban tayo ng patas lalo na ating VP protektahan natin ang Vice President, guys. Imbis na mag magstay lang kayo sa bahay, pumunta kayo dito, mapayapang rally to. Okay? Lahat dito na nandito, nagmamahal sa Pilipinas. Yung mga nag lang sa bahay, nanonood lang, lumabas na kayo. Wala dyan sa pagpindot nyo ang tamang laban, at totoong laban. Nandito yan sa EDSA, kasama namin. Lumabas na kayo, ano pang hinihintay nyo? Ginagago na tayo. Kinakamkam na ang pera ng bayan. Nagbubulag-bulaga pa rin ba tayo? Okay, lahat dito walang bayad. Sinasabi nila may pinapapirma daw para bayaran. Meron ba? Walang bayaran dito. Lahat dito nagmamahal ng tunay sa Pilipinas. Dagdag ko lang, alam nyo bang nabash kami ni Maharlika? Pero mahal mahal na mahal namin si Maharlika dahil ang news na lumabas is ano daw tayo? Troll farm! Dahil influencer kami, meron daw kami mga alagang troll farm. Gusto namin ipabatid na Madam Maharlika, mahal na mahal ka namin. Hindi totoong toto, kami ay may troll farm. Wala kami dito ngayon kung meron kaming troll farm naiintindihan namin, nag-message ako personally kay Madam Marlika, tumingi ako na sorry at yun ay isang misunderstanding lamang. Yes! Nandito kami, gusto namin magbigay ng ng amount sa kanya para mapakinggan niya kami dahil ang gusto namin si Wallet yun sa Indian na dumidikit kay hey Kumar si Yukay Kumar dahil may alam kami doon gusto namin si Wallet yun para lang makalapit sa kanya at magsabi pero hindi kami troll for Marlika mahal na mahal ka namin kasama ng sambayan ng Pilipino mahal na mahal ka namin Andito kami dahil kay Carlo, dahil lang ang kapatid niya. Ni Rev ng tatay niya. Kaya kami na dito. 'Di ba? Dahil sa, sa bawal na droga na yan. Kaya kami nandito, wala sa amin nagbayad, wala kami ng pakialam. Kumawalan kami ng trabaho, wala sa amin kumuwang mga mga bookings o mga events ng mga local government na kampe sa pamahalaan na yan. Wala kaming pakialam. Ang pakialam namin, magbago na tayo dito sa pamahalaan. Ibahin na natin ang sistema. Kung dapat bumaba sa pwesto, bumaba. Mahiya kayo sa mga Pilipino. Pera namin yan, hindi nyo pera yan.